Isang pamilya ang nilooban ang kanilang tahanan, pinagnakawan, pinagsamantalahan at sinunog ng buhay. Ano ang mapait na sinapit ng mag-ina ni William Petit? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si William Petit Jr. ay sinilang noong September 24, 1956, isang dating doktor at politiko. May isang maayos at simpleng pamumuhay si William, may masaya at magandang pamilya. Meron siyang mabait na asawa na si Jennifer Hawk Petit at dalawang magandang anak na si Hailey at Michaela, at masasabing ito ang bumubuo sa kanyang masayang buhay. Ang perpektong pamilya ni William ay sisirain lamang ng isang karahasan. Isang inaakalang pangkaraniwang gabi ng pamilya Petit habang nagsasama-sama silang nagkukwentuhan at nagtatawanan sa kanilang tahanan ay napag-isipan nilang gawing espesyal ang kanilang hapunan. Lumabas ang anak ni William at ang kanyang asawa upang bumili sa isang grocery store. May isang lalaki na tila nagkaroon ng interes sa kanyang mag-ina. Ito ay si Joshua Andrew Komisarjevsky. Habang nasa grocery ang mag-ina ay pinagmamasdan niya ito hanggang sa pag-uwi ng mga ito ay patuloy pa rin silang sinusundan ng lalaki. Ninais ni Komisarjevsky na pasukin ang tahanan upang pagnakawan ito, kaya tinawagan niya ang kanyang kaibigan na si Steven Joseph Hayes upang makatulong niya sa kanyang hangarin. Sa kalagitnaan ng gabi nang pasukin nila ang tahanan ng pamilya Petit. Sa sopa natulog si William Petit at ang kanyang mag-iina ay nasa kwarto noong mga oras na iyon. Unang nakita ng mga manloloob si William kaya kinuha nila ang nakita nilang baseball bat at ipinalo ito kay William ng 5 beses sa bahaging ulo nito. Nang hindi na ito makagalaw ay hinatak nila ito papuntang basement at doon nila ito itinali. Sunod nilang pinuntahan ang kwarto kung nasaan ang mag-iina at itinali ang mga ito. Matapos nito ay hinalugog nila ang buong bahay para maghanap ng pwedeng mapakinabangan. Hindi pa nakontento ang mga nanloob kaya inilabas nila si Jennifer Petit upang mag-withdraw sa bangko. Naagawa ng paraan si Jennifer na makahingi ng tulong, agad naman tumawag ang manager ng bangko sa 911. Sa pagbalik sa tahanan nila Jennifer, dito isinagawa ng mga nanloob ang kanilang mas matinding krimen. Pinagsamantalahan nila ang mag-iina. Matapos nito ay binuhusan nila ng gasolina ang buong bahay. Sinunog nila ang buong bahay habang nakatali sa kwarto ang mag-iina. Nagawa naman makatakas ni William at makahingi ng tulong, ngunit huli na ang lahat nang dumating ang mga pulis. Dahil wala na ang mag-iina, nasawi sila dahil sa sunog.
Tumakas sila Komisarjevsky at Hayes gamit ang sasakyan ng pamilya, ngunit di nagtagal ay nahuli din sila ng mga pulis. Sila ay nahatulan ng kamatayan sa kanilang mga nagawa, ngunit hindi ito naisakatuparan dahil ibinaba ang hatol sa life imprisonment ng korte.